What's in and what's new? Alam niyo na ba ang latest chika sa showbiz? Naku, bagong trip daw na magkasintahan, aminado, nakaka-adik. At isang aktor naman na ang buhay dati ay puro droga at alkohol. Nagbago na ba talaga? At blogger turned actress na pantasya ng mga lalaki, all out nag-confess tungkol sa kanyang kakaibang hilig sa katawan. Naku, huwag nang magpahuli. Eto na't kilalanin natin ang mga artistang hataw ngayon sa trending. Sabay-sabay nating alamin ang mga bago kay Idol. Sa industriya ngayon ng showbiz, dapat laging may intriga at pasabog.
Ang dami po namin mga bago ni Gerald.
May bagong ganap at pag-uusapan ng mga tao.
Pops, may bago sa akin, pero hindi niyo pa alam.
Yung tipong magugulantang pati social media.
Ang bago sa akin, oh my God.
Dahil the more na may bago, the more sila nagtitrending at in demand sa mata ng publiko.
Mangungutang ka, no?
Tulad na lang ng real-life magjowa na Kim J. Aminado sina Kim Molina at Jerald Napoles na perfect match talaga sila sa isa't isa. Meant for each other, kumbaga. Pero alam nyo bang daig pa nila ang aso't pusa noon? Dahil itong si Kim ay hindi pala bet si Gerald.
Galit kami sa isa't isa. Kasi nayayabangan ako sa kanya, naaartehan siya sa akin. So, di ba, combo? <laughs>
Mga ganyan, nahirap kasama sa mga sosyalan.
Ito namang si Gerald, deadma sa poreless beauty ni Kim.
Nagpapasaringan kami, may nag-aasaran. Maski pag may kailangan siya na runner, ako na rin yung runner niya. So ayun, nagtuloy-tuloy na hanggang sa na-develop yung friendship.
Hindi ka nga Diyos, May. Pero isa kang anghel. Anghel ng buhay ko.
Pero iba talaga kapag naglaro na si Cupido.
Na ng lalaking nakasalamuha ko.
Isang move lang, ayun, sa pulang mga puso nilang uhaw sa pagmamahal.
Mas maraming mas masama at mas masarap. Tapos isang beses, nag-sound check. Meron kasi akong parang, pag sinasabi ko na crush kita for today, ibig sabihin, hinangaan ko yung ginawa mo. Si Gerald nag-sound check. Kumanta siya ng maganda talaga. So meron ako sabi ko sa kanya, "Uy, crush kita ngayon." Tapos sabi niya, "Ngayon lang?" Ganun. Eh, may group chat kasing Rock of Ages. So, simula nung sinabi ko sa kanya na crush kita ngayon, ang tawag niya na sa akin sa group chat, baby. So, si ate girl naman, di ba kilig-kilig? So, sakay-sakay naman ako, "Oh, okay, hey baby." Ganon.
At dahil parehong hilig ang pagkanta, sa set ng Rock of Ages naganap ang nakakakilig nilang love story. And the rest is history.
Ang nabuong relasyon, bagong pakiramdam daw para sa magkasintahan na lalong naging matatag ngayong pandemya. Kaso, may chismis daw na itong dalawa. May bagong trip na kinahuhumalingan talaga. Couturier ng mga cute na cute na mga aso ang trip at pinagkakaabalahan ngayon nina Kim at Gerald. Ito ang bago sa kanila. Paano ba naman kasi? Pareho silang dog lover.
Lahat ng aso, sobrang gusto kong ampunin. Kahit pag makita ko sa streets, talagang maghahanap kami ng food, mabigyan lang sila.
Fashionable Korean-inspired outfit ang mga dress. Ang alok ng magjowa sa mga katulad nilang animal lovers. Ang Boopy Pet, sa katunayan para talagang pantao ang designs at cuts ng kanilang mga damit. Meet Unan, ang kanilang fur baby, ang Bichon Chowder Puppy na Saucy. O diba, certified fashionista si Unan na siya ring model nina Kim at Je sa kanilang mga obra.
Ang vision talaga namin ni Gerald for Boopy Pet is that, bibihisan natin yung mga dogs, so they're gonna look funny. May mga times na ganon, that ang cute, this is funny, but at the same time, we want clothes na parang pag nakita mo, ay maganda rin siya kung sa tao.
Ang bagong business nina Kim at Gerald talagang trending ngayon sa social media. Pero alam nyo ba, hindi lang pala yan ang pasabog nila sa kanilang mga fans at followers.
Meron pa pong isa pong bago. We do have a movie. It's now streaming on Viva Max na 1 million subscribers na.
Yes.
Woo! Sa Haba ng Gabi, written and directed by Miko Livelo.
Woo!
It's a horror comedy movie. So it's not your usual horror flick na masyadong nakakatakot.
Yes. Bro mo, Kim Molina, ako, tsaka Miss Candy Pangilinan.
Pinagsama-sama.
So, pag in-expect nyong iiyak kayo, ebe kayo na yun.
<laughs> Pero may mga moments kami dun, ah.
Ang bagong twist ng horror movie na Sa Haba ng Gabi ay sigurado daw tatatak at magpapahalakhak sa ating lahat.
Aksidente. Binabato nyo na ng sibuyas, bawang, asin, paminta, ano to, adobo?
Kung naaliw kayo sa mga bagong ganap sa buhay ng magkasintahang Kim Je, isang mahusay na aktor naman ang aming hinahunting para personal na alamin ang bali-balitang pagbabago daw sa kanyang buhay.
May ipagagawa ako sa'yo. Gawin mo ng maayos at huwag kang papalpak.
Kinatakutan, pinangilagan,
Nasaan ang porsyento ko? Well, mas mabuti naman to kaysa matokhang, di ba?
hinusgahan ang pagkakaroon ng sinasabing pariwarang buhay. Bawat binibitiwang salita, nag-iwan ng sugat sa kanyang kapwa.
Lasing si Baron na nagalit nang ayaw siyang papasukin ng mga bouncer.
Ang mga kontrobersyang kinasangkutan, kapalit ay pagkondena at pagtatwa sa kanya ng lipunan. Kaya hindi katakataka ang kwento ng buhay niya, tumatak na sa kasaysayan ng industriya. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa magaling na aktor pero binansagang wild child ng Philippine television?
Pero ngayon, sisiguraduhin ko
Ang premyadong aktor na si Baron Geisler. Sa masalimuot na buhay ni Baron na daig pa ang sakay sa roller coaster, hindi po natin siya binitiwan. Mula sa kulungan hanggang sa rehabilitation center, ang inyong lingkod po ay hindi nawala ng pag-asa na bagong Baron na nga ang aming makikita. Marami talagang mga magaganda at malalalim na pagbabago ngayon sa buhay ng artistang si Baron Geisler. At ang isa dyan ay kung saan siya ngayon nakatira. Hinanap namin siya. At dito namin siya nakita sa kagandahan ng Cebu sa mga bulubundukin ng Lahug. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body. At bakit naman hindi? Tingnan nyo naman. At aminado si Baron na ang kagandahan at katahimikan ng Cebu ay nakakadagdag ng maganda sa kanya sa kanyang pagbabagong buhay. Grabe, Baron. Ilang beses na kitang pinuntahan. At hanggang ngayon, sinusundan pa rin kita. Bilib ka na.
Sobra po, sobra. Thank you very much. Ganun ako ka-popular eh. Ganun ako ka-astig eh.
Oo nga. Sobrang sikat, di ba?
<laughs> Okay.
You started very young. Sa mahabang panahon, dumikit talaga sa'yo yung bad boy of Philippine cinema. Bakit? Ba, ikaw na mismo ang magsabi.
Sa totoo lang, ang hirap sagutin ng question na yan. I was lost. Really, I didn't know. Well, most of the time, 23 years of my career, no, I was always, if not high, I was always drunk. So, para siyang dumaan lang, para siyang isang panaginip. I had no God. I was my own God. I was my own king. Eventually, I got really exhausted and tired. Na I got too tired of being tired from the drinking and drugging.
Palagay mong pinakamasamang epekto sa'yo ng pag-iinom at saka pagdroga?
Well, sabihin ko lang na isa po ako sa pinaka-horrible and selfish na tao nung panahon na yun. Ang sama-sama ng ugali ko, lumaki ulo ko, nadala ako sa sistema ng industriya, feeling ko ako yung the best. And hindi ako nakikinig sa mga payo ng magulang ko or mga real friends ko sana nung panahon na yun. And they all left me.
Oh, wow.
Yun ang pinaka-painful na hindi pa po yun yung lowest point ng buhay ko. I tried to take my life several times.
Ang pinapangarap na katahimikan ng kanyang puso at isipan. Dito sa probinsya ng Cebu niya natagpuan. At dahil yan sa babaeng nagbigay muli ng pagkakataon para magkaroon siya ng tamang direksyon. So Jamie, okay ba ang bagong Baron?
Okay na okay. Very responsible and very mature.
Oh, wow. Pero nakilala mo ba yung old Baron?
I'm very fortunate na hindi. <laughs> Yung pinaka-notorious, hindi ko nakilala. Pero when I met him, he was in the process of recovery. Pero, of course, may mga character defects pa. But still, I saw the progress.
Wow, parang doktor talaga. I think bagay na bagay siya sa'yo, Baron.
Oo nga po eh.
Free consultation every day. Di ba?
That's how it works.
That's how it works. Ang popogi ng mga anak.
That's why.
Isang bagong anghel naman ang naging regalo ng langit sa kanyang pagbabalik loob. Si Talita Kum, o Little One, Arise sa Biblia. Wow! Are you a doll?
Meet Tita Karina.
Hi! Are you a doll? I think you're a doll.
Say hi.
Uy, hi!
Hi, hi, Tita Korina.
Tita has a baby too.
Aminado rin si Baron sa kanyang mga kalokohan noon sa mga babae. At sa kauna-unahang pagkakataon, humingi siya ng pang-unawa at patawad sa mga babaeng kanyang nasaktan at mga anak daw niyang hindi na niya mabilang kung ilan.
Back.
So with Jamie, you have total of 3. And Tali is yours.
Yes.
Tama. Eh, pero teka muna. Alam ko meron ka pa sa mga iba-iba.
Yes.
Ilan lahat ang anak mo, Baron?
Well, I really don't know.
Di mo alam?
<laughs> No.
Manawagan tayo ngayon sa lahat ng mga babaeng nakikinig.
Huwag po, mauubos po.
<laughs> At kayo'y nangangailangan ng suportang pinansyal.
Mauubos po savings namin. <laughs> But, ano, Jamie has hers, I have mine, and we have ours.
Oh. Pero tulad ng kanyang mga ginampanang kontrabida role sa mga teleserye, ang kasamaan ay may katapusan at hangganan. You think talagang what? Is this the final happily ever after chapter in your life?
Ang daming wisdom na natutunan dito sa Cebu, not only sa wife ko, but sa mga kaibigan. And I'm praying, I'm really praying. Every day I do meditations to keep me sane. Because I was insane back then.
And tuloy-tuloy na ito.
Praying, yes. Yes, I'll claim it, tuloy-tuloy na to.
Salamin ng isang responsableng ama, mapagmahal na asawa, at isa ng mabuting Kristiyano.
Dahil hindi pa rin maiwan ang industriyang una niyang minahal, may bago ring handog si Baron para ternohan ang kanyang bagong buhay. Ang pelikulang Barumbadings sa Viva Max.
Ang alin, Mother? Anong dapat tanggapin? Ang masasakit na salita? Ang panghahamak? Ang pangalipusta? Bakit namin kailangan tanggapin yun?
Talaga? Ang cute ng title, Barumbadings.
<laughs> Opo eh.
Ha? Ang galing, ano?
Ganun yata po eh. Dalawa po yung role ko sa Viva na bakla eh. So I think <laughs> nagbagong buhay na nga si Baron.
Oo. Oo. Ganon. At home ka? At home ka sa mga ganyan-ganyan?
At home. <laughs> No, it's really fun to play someone else na hindi talaga ikaw eh. Yun yung pinaka-challenging doon. And I'm loving it.
Kung bad boy to a loving father ang naging turnaround ni Baron, mapapasana all ka naman sa mga bago ring revelasyon ng sexy goddess na si Sunshine Guimary. Katawang pinag-uusapan, gandang kinainggitan, alindog na hindi mapigilan, pero ang tanong ng lahat, ano pa nga ba ang bago kay Sunshine?
Welcome, Rated Korina, sa aking bagong place.
Bagong condo unit.
<gasps> Thank you po. Tara, let's go! So, ito ang aking bagong place dito sa Maynila. So, this is our dining. This is our living room. At welcome sa aking master's bedroom. Pinakabago sa akin, bagong mundo.
Bagong mga project.
First na nagawa namin, February, March,
At bago din siyang salta sa Metro Manila. Ilan lang sa mga latest happenings kay Sunshine.
the newest na nangyari. Nangangapa ako, to be honest lang, kasi simple lang buhay ko from Surigao del Sur hanggang sa nag-Cebu ako. I love dogs, I love plants.
Pero dahil sa kaliwat kanang chismis at intriga sa sexy blogger turned artista, kung bakit level up ang kanyang pagiging blooming at diyosa, matapang na sinagot ni Sunshine ang tanong.
Walang bago sa katawan ko. Bagong tinitibok ng puso, meron. <laughs>
At nang tanungin pa rin ng Rated Korina team kung totoo bang adik siya sa pagkolekta ng mga bikini, all out din ang kanyang sagot.
Di naman. Sakto lang. Mahilig lang ako mag-swimming, outdoors. Nagko-collect ako ng swimsuit na para siyang ayokong mag-regret one day na ay sana sinuot ko to nung kabataan ko.
Sa maniwala kayo o sa hindi, libo-libo na raw ang kanyang bikini collection.
Ni-reveal din niya ang pinaka-most requested, pinakamahal at pinakamura.
Nabili ko tong pinakamahal, sinuot ko to sa Thailand, worth of like 50,000. And yung pinakamura na sa mga 500 pesos.
Feeling blessed talaga si Sunshine sa mga bagong oportunidad na dumadating sa kanyang buhay ngayon. Lalo na ang bago niyang project na House Tour na streaming na sa Viva Max.
Makonsensya naman kayo. Magpakita na kayo para sa ikatatahimik ng buhay niyo.
Thank you so much, Abby.
Okay na tayo. Ang bago sa house tour ay makaka-relate ang lahat, especially sa panahon ngayon na halos lahat nasa social media na.
Yes, okay tayo.
Ang house tour, tumatakbo siya sa isang vlog na inopen niya lahat ng privacy sa publiko na nagkaroon ng hint yung tao na looban yung house tour.
Sabi nga, the only constant in this world is change. At para sa ating mga iniidolong artista, bawat bago sa kanilang buhay ay mahalaga rin dahil malaki ang epekto ng mga ito sa kanila mismong karera at higit maging sa mga tao na sa kanila ay nanonood, nag-iidolo't sumusuporta. Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.